Ilan ang butas ng isang pirasong Skyflakes? <laughs> Yo, what's up? Nandito kami ngayon sa Al Batha Riyadh, isa sa pinakasikat na pasyalan ng mga Pilipino dito sa Saudi Arabia. May simpleng tanong kami sa ating kababayan na kapag nasagot ito nila ng tama in five seconds, bibigyan natin sila ng premyo. Tara, let's go! Oh, kabayan, uh, may simpleng tanong kami sa inyo. Kung masagot mo ito ng tama in five seconds, bibigyan kami ng premyo. Ilang butas ang isang piraso ng Skyflakes?
Skyflakes. Mahirap na tanong yun ah, pero okay ano, nakakatuwa rin.
five, four, three, two, one.
twenty-five or thirty?
Mali.
Malaki.
Ilan ang butas ng isang piraso ng Skyflakes? five, four, three, two, one.
Twelve. Twelve yun.
Ilan ang butas ng isang pirasong Skyflakes? five, four.
Yung buong ganun o yung line lang? Isang line, isang ano buo na ganun.
Hindi, isang piraso.
thirty?
five, four, three, two, one, zero.
thirty. thirty na.
Mali. For twenty real. Ilan ang butas ng isang pirasong Skyflakes?
Yung butas?
Oo. five, four, three, two, one, zero.
Sampu ata eh.
Wrong, wrong, wrong. For twenty real in five seconds, ilan ang butas ng isang pirasong Skyflakes? five, four, three, two, one. Ilan ang butas ng isang pirasong Skyflakes? five, four, three, two, one.
Grabe naman kuya. twenty? thirty.
Wrong. <laughs> Ilan ang butas ng isang pirasong Skyflakes?
Ay, marami yun.
Ilan? Hulaan mo.
<laughs> Siguro dose.
In five seconds, ilan ang butas ng isang pirasong Skyflakes? five, four, three, two, one, zero. Mali. Ilan ang butas ng isang pirasong Skyflakes? five,
one fifty.
four, three, two, one, zero. Mali. Kayo. Kayo. Hulaan nyo na lang. Hula.
fifty.
five, four, three, two, one.
one forty-eight.
Mali. Eh, thank you.